Dating aktor na si John Wayne Sace arestado. Arestado ang aktor na si John Wayne Sace matapos umanong barilin ang isang kaibigan sa isang lugar sa Barangay Sagad, Pasig City. Base sa inisyal na ulat ng Pasig City Police, nakilala ang biktima sa pangalang Eugenio, na pinagbaril umano ng suspek gamit ang point four five caliber pistol. Naganap ang insidente dakong alas siyete trenta ng gabi, base sa ulat ng Balitanghali sa G T V. Apat na beses umanong pinaputukan ni Sace ang biktima na siyang ikinamatay nito. Na-corner at naaresto si Sace sa isang hotel malapit sa lugar na pinangyarihan ng krimen, base sa inisyal na pagsisiyasat. Na-recover din ng mga rumespondeng otoridad ang baril na ginamit sa pamamaril. Ayon sa mga investigador, posibleng nagkaroon ng matinding alitan sa pagitan nina Sace at Eugenio na nag-ugat sa matagal na nilang hindi pagkakaunawaan. Ngayong umaga, inilipat ang naarestong aktor sa Eastern Police District Headquarters kung saan siya sumailalim sa paraffin test para matukoy kung siya nga ang bumaril sa biktima. Patuloy pa rin ang isinasagawang investigasyon ng Pasig Police hinggil sa kaso. Wala namang inilabas na pahayag si Sace hinggil sa kanyang pagkakaaresto. Matatandaang noong twenty sixteen, nasangkot din ang aktor sa isang ambush incident sa Pasig, kung saan namatay ang isa niyang kasama. Samantala, bago maaresto ang aktor, nakapag-post pa umano ito sa social media ng, "Nagtutulak kayo ng droga palihim, ilang beses nyo na ko pinagplanuhan katulad kagabi. Diba? Pag umalis ako, patayin nyo pamilya ko, ha, kayo," sabi pa ni John Wayne Sace. Huling napanood sa telebisyon si John Wayne sa F P J's Letter ang Probinsyano noong twenty twenty-one hanggang twenty-two bilang si Omar.